Dahan-dahan silang naupo sa gilid ng kama. Hindi pa nagsasalita si Iya. Nakatingin lang siya kay Denise. Hawak ang pisngi nito. Parang hindi makapaniwala na nasa harapan na niya. Si Denise naman, nakatingin din. Yung mga mata niyang brown, nangingislap. Wala nang luha, pero puno ng damdamin. Si Denise ang unang bumasag ng katahimikan. Doc? Hmm? Pwede po bang alisin mo na yung takot? Napatitig si Iya. Hindi madali. Ngumiti si Denise. Ngumiti kahit may kirot. Hindi naman po kailangan magmadali. Basta kasama mo ko. Lumapit si Iya. Hinaplos ang buhok ni Denise. Huminga ng malalim. Alam mo, Denise, hindi ako sigurado kung kaya ko maging girlfriend na gusto mo. Hindi ako sweet palagi. Hindi ako masarap kausap kapag pagod ako. Baka may mga araw na hindi kita mapansin. Baka may gabing hindi kita mareplyan. Tumulo ang luha ni Iya habang nagsasalita. Baka may oras na magalit ka sa akin kasi uunahin ko ang pasyente. Kasi duty ko yun. Kasi responsibilidad ko yun. Tahimik si Denise, pero hinawakan niya ang kamay ni Iya. Pinisil ito. Mahal kita, sabi ni Iya. Nanginginig ang boses. Mahal kita, pero natatakot ako na baka pag naranasan mo na ang lahat ng to, pagsawaan mo rin ako. Iwan mo rin ako, tulad ng dati. Napaluha si Denise. Hindi siya bumitaw sa kamay ni Iya. Doc, hindi ko alam ang lahat ng mangyayari. Wala akong karanasan. Pero isang bagay lang ang sigurado ako. Huminga ng malalim si Denise. Ikaw ang gusto ko. Kahit sino ka pa. Kahit gaano ka pa kabisi. Kahit gaano ka pa kasuplada. Kahit pagod ka. Kahit wala kang oras. Lalong lumakas ang iyak ni Iya. Pinunasan ni Denise ang luha ni Iya gamit ang kamay niya. Hindi ko hinihingi na magbago ka. Hindi mo kailangan baguhin ang sarili mo para sa akin. Gusto ko yung totoong ikaw. Denise, hindi kita iiwan. Hinawakan ni Denise ang mukha ni Iya. Kung masasaktan man ako, okay lang. Kung mahirap, kakayanin ko. Basta ikaw ang kasama ko. Yun lang ang importante.
Hindi na nakasagot si Iya. Niyakap niya si Denise ng mahigpit. Sa loob ng yakap na yon, umiyak siya ng malaya. Hindi na siya nagkunwari na matatag. Hindi na siya ang doktora na malakas at seryoso. Doon lang siya naging si Iya. Hinaplos ni Denise ang likod niya. Andito ako. Hindi kita iiwan. Matagal silang magkayakap bago nagsalita ulit si Iya. Salamat. Kasi ikaw yung nagpaalala sa akin na pwede pa pala. Ngumiti si Denise. Pwede pa. Lagi namang pwede. Dahan-dahan silang naghalikan. Hindi marahas. Hindi nagmamadali. Mainit, pero puno ng pag-iingat. Hinaplos ni Iya ang braso ni Denise. Pinagapang ang kamay sa balikat at sa batok. Si Denise naman, nakapikit. Ninanamnam ang bawat segundo. Hindi siya sanay, pero hindi siya natatakot. Kasi kasama niya si Iya. Humiga sila sa kama. Magkayakap pa rin. Si Iya, huminto sandali. Sigurado ka? Tumango si Denise. Hinalikan niya ang leeg ni Denise. Dahan-dahan. May halong pag-aalaga. Hinaplos ni Denise ang likod ni Iya. Pinisil ng marahan. Hinila siya palapit. Nagkadikit ang dibdib nila. Naghalo ang init ng katawan. Naglakbay ang mga kamay nila. Naghubad sila ng dahan-dahan. Walang pagmamadali. Hindi bastos. Puro pag-unawa. Puro pagmamahal. Nagmamadali ang hininga, pero hindi nila binitawan ang mata ng isa't isa. Parang sinasabi, ako lang, ako lang ang para sa'yo. Natapos sila ng magkayakap. Hinihingal. Ngunit may ngiti sa labi. Nakapatong ang ulo ni Denise sa dibdib ni Iya. Pinapakinggan ang tibok ng puso. Iya. Hmm? Salamat. Hinaplos ni Iya ang buhok niya. Bakit ka nagpapasalamat? Salamat kasi pinayagan mo akong mahalin ka. Ngumiti si Iya kahit may luha pa sa mata. Salamat din kasi pinaalala mo sa akin na hindi ko kailangan matakot lagi. Nakatulog silang magkadikit. Kinabukasan, nagising si Iya, nayakap si Denise. Bumangon siya para pagmasdan ito. Mahimbing ang tulog. Ang mga mata, nakapikit, pero ramdam niyang puno ng pangako. Hinaplos ni Iya ang pisngi ni Denise.
Pagkagising ni Denise, ngumiti agad. "Good morning." Ngumiti rin si Iya. "Good morning, love." Natatawa si Denise. "Love?" Umiling si Iya, pero nahihiya. "Kung gusto mo, Doc pa rin." Umiling si Denise. "Ayoko. Gusto ko yung love." Naghalikan sila. Maikli pero matamis. Lumipas ang mga araw, mas naging open sila. Hindi na sila natatakot na magpakita ng care kahit nasa ospital. Isang sulyap, isang ngiti, isang mabilis na hawak sa kamay. Pero sapat na yun para malaman nilang sila na. Isang gabi, habang nasa rooftop ng ospital, tahimik, nakaupo sa bench. Si Iya, seryoso ulit ang mukha, pero may kinukuha sa bulsa. Isang maliit na kahon. Napatingin si Denise. "Ano yan?" Binuksan ni Iya. Simpleng singsing. May maliit na bato. "Kahit busy ako, kahit pagod ako, kahit hindi ako laging sweet, gusto kitang tanungin." Natigilan siya. Kinakabahan. Hinihintay ni Denise ang susunod na sasabihin. "Pwede bang ikaw na lang? Sa lahat ng araw, sa lahat ng gabi, kahit gaano kahirap, kahit gaano katagal." Naiyak si Denise. Tumango. "Oo, oo, love." Nagyakapan sila. Naghalikan. Umiyak pareho. Pero masaya. Doon sa rooftop na iyon, sa ilalim ng mga bituin, nagpasya silang walang iwanan. Minsan magulo, minsan mahirap, pero lagi silang magkasama. Si Iya na dating takot magmahal, natutong bumitaw. Si Denise naman, na walang karanasan, natutong magmahal ng totoo. Sa likod ng mga mata nila, nakita nila ang buong mundo.
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!